Sa video na ito ay ibabahagi ko sa inyo kung ano ang mga epekto ng cellphone o smartphone sa ating kalusugan. Simulan natin ito pagkatapos ng intro. Kung tatanungin mo ang sinuman sa mga araw na ito na pangalanan ang isang bagay na hindi nila mabubuhay kung wala, ang kanilang cellphone ay malamang na mangunguna sa listahan. Karamihan sa atin ay naging ganap na gumon sa ating mga telepono, umaasa lahat mula sa pag-order ng take-out hanggang sa pakikipag-ugnayan sa ating mga best friends forever o BFF. Napakaraming tao ang gumon sa kanilang mga telepono dahil binibigyan nila ng instant na feedback at instant na kasiyahan. Ngunit bukod sa ginagawa tayong lubhang nangangailangan, ang pagkabalisa sa paghihiwalay ng smartphone ay maaaring magkaroon ng iba pang negatibong epekto. Narito ang 10 bagay na nangyayari kapag nakatitig ka sa iyong cellphone buong araw. Una, mahirap sa mata. Sa pagitan ng ating mga TV at computer, marami sa atin ang gumugugol ng oras-oras araw-araw na nakatitig sa mga screen. Ang matagal na paggamit ng mga digital na device at pagkakalantad sa mga screen ay maaaring magdulot ng digital eye strain. Maaaring kabilang sa mga sintomas ang malabong paningin, problema sa pagtutok sa isang bagay, pula, pagod, o tuyong mga mata, pati na rin ang pananakit ng ulo. Ito ay dahil naglalabas ang mga device ng mababang antas ng nakakapinsalang asul na ilaw. Iminumungkahi ng mga pag-aaral na maaaring baguhin ang paraan ng reaksyon ng liwanag, na nagiging sanhi ng pagiging sensitibo sa liwanag at pagkapagod sa paligid at likod ng mga mata. Isipin ang mga mata tulad ng anumang kalamnan. Mayroon kang 6 na kalamnan na gumagalaw sa bawat mata, at isang kalamnan na nakatutok dito. Ang sobrang paggamit ay maaaring maging sanhi ng pagkapagod ng iyong mata. Kung magko-concentrate ka sa anumang screen sa loob ng mahabang panahon, subukan ang 20-20-20 na panuntunan. Ang layunin ay magpahinga tuwing 20 minuto, sa loob ng 20 segundo, at tumingin sa isang bagay na hindi bababa sa 20 talampakan ang layo. Pangalawa, sakit sa leeg. Nakikipag-usap man tayo sa mga kaibigan sa pamamagitan ng text ng grupo o tumatawa kasama ang isang kaibig-ibig na video ng pusa sa YouTube, ang paggamit ng ating mga cellphone ay kadalasang nagreresulta sa ating pagkakayuko, na maaaring magdulot ng kalituhan sa ating leeg at balikat. Mula sa paghilig pasulong o paghawak sa iyong ulo sa mga mahirap na posisyon sa loob ng mahabang panahon. Ang pananakit ng leeg na nauugnay sa cellphone ay napakakaraniwan, binigyan pa nga ito ng mga doktor ng sariling pangalan na text neck. Ipinapakita ng pananaliksik na sa bawat pulgadang ibababa mo ang iyong ulo pasulong, doblehin mo ang pagkarga sa mga kalamnan na iyon. Ang pagtingin sa iyong smartphone, habang ang iyong baba sa iyong dibdib, ay maaaring maglagay ng halos 60 pounds ng puwersa sa iyong leeg.
Pangatlo, mas mababang antas ng oxygen. Bukod sa pananakit ng leeg at balikat, ang pagyuko upang tingnan ang iyong cellphone ay maaaring magdulot ng iba pang alalahanin sa kalusugan, kabilang ang pagbaba ng oxygen sa iyong utak. Ang pag-upo sa isang nakahandusay na posisyon ay humahadlang sa kakayahan ng iyong mga baga na lumawak, kaya nakakapinsala sa kapasidad ng iyong baga. Ang paglanghap ng mas kaunting oxygen ay nangangahulugan na ang iyong puso ay kailangang magtrabaho ng mas mahirap upang magpadala ng mas maraming dugong nagdadala ng oxygen sa iyong buong katawan, kasama na sa iyong utak. At sabihin na lang natin na ang mas mababang antas ng oxygen ay hindi eksaktong paglalakad sa parke, lalo na sa paglipas ng panahon. Pang-apat, na-sprain ang pulso. Kung ang pag-text ang paborito mong paraan ng komunikasyon, baka gusto mong magkamali sa pag-iingat sa susunod na tumunog ang iyong cellphone ng may bagong notification. Mula sa paghawak sa cellphone ng matagal, pag-compress sa carpal tunnel at nagdudulot din ng pamamaga ng mga attachment ng tendon. Panglima, pag-text ng thumb. Kung hindi sapat ang sprained wrist para ilagay ang iyong telepono sa Do Not Disturb mode. Ang text thumb ay isa pang karaniwang pinsala. Ang pananakit, kakulangan sa ginhawa, o pamamanhid sa hinlalaki ay maaaring mangyari dahil sa labis na paggamit dahil sa patuloy na pag-text at pagta-type. Pang-anim, may kapansanan sa pagtulog. Kailanman ay nagpasya na tingnan ang Facebook bago matulog upang makita ang iyong sarili na nag-scroll pa rin sa iyong feed sa 2 a.m. Bagamat ang pagpupuyat pagkatapos ng iyong oras ng pagtulog ay malamang na okay bawat isang beses sa isang buwan, ang nakagawian na paggamit ng iyong cellphone bago matulog ay maaaring magkaroon ng ilang masamang epekto. Ang patuloy na pagtingin sa iyong cellphone ay hindi lamang nagpapanatili sa iyong utak ngunit aktwal na nakakaapekto at pinipigilan ang iyong mga antas ng melatonin. Ang liwanag na nagmumula sa ilaw ng cellphone, pati na rin ang pakikipag-ugnayan sa iyong telepono, ay nagpapanatili sa utak na aktibo na hindi nagpapahintulot sa iyo na huminahon at pakalmahin ang katawan para matulog. Pangpito, pagkabalisa. Habang patuloy nating ibinubuhos ang ating isipan ng mga nakakatakot na balita at nilalaman mula sa mapagmataas na mundo ng ating mga kapantay, lalo tayong nagiging insecure. Tandaan, ginagawa natin ito sa loob ng 9 na oras bawat araw sa karaniwan, 365 na araw sa isang taon. Ang ating mga isipan ay nangangailangan ng katahimikan. Pangwalo, depresyon. Bilang karagdagan sa paggawa ng pagkabalisa at paranoid, ang patuloy na pagsuri sa mga cellphone lalo na kapag nagsasangkot iyon ng maraming oras sa social media ay maaaring humantong sa pakiramdam na malungkot.
Ang hindi natin napagtanto na ginagawa natin ay sinusubukang punan ang ating pagpapahalaga sa sarili ng mga gusto at pagpapatibay. Ang pagkagumon sa cellphone ay maaaring magkaroon ng negatibong epekto sa pagpapahalaga sa sarili. Pangsyam, hallucination. Kung naramdaman mong nag-vibrate ang iyong cellphone sa iyong likod na bulsa para lang tingnan ito at makahanap ng zero missed calls at walang bagong notification, huwag mag-alala, hindi ka baliw. Gayunpaman, maaari kang maging ganap na gumon sa iyong cellphone. Ginagawa ng mga smartphone ang karamihan sa mga ito mag-hallucinate. Ito ay tinatawag na phantom vibration syndrome. Kung palagi kang nakakaramdam ng phantom vibrations, maaaring gusto mong bigyan ng kaunting espasyo ang iyong cellphone. Pang-10, nakuha ang Attention Deficit Hyperactivity Disorder o ADHD. Ang pagiging gumon sa ating mga cellphone ay nagdudulot din sa ating lahat na maging lubhang magambala. Dahil ang karaniwang tao ay gumugugol ng 9 na oras bawat araw, 7 araw bawat linggo na nakatitig sa mga nakakapagpasiglang aparato, ang kanilang mga utak ay nagugulo. Ang hindi mabilang na mga teenager, halimbawa, ay nasuri na ngayon na may ADHD, kahit na karamihan sa kanila ay wala kahit na ang neurological na kondisyon. Sa halip, dahil ang kanilang mga utak ay sanay na ma-stimulate, ang utak ay nawawala ng kakayahang mag-concentrate, tumutok, at maging organisado kapag kailangan ito sa ilang mga sitwasyon. Kung nakita mo kamakailan ang iyong sarili na medyo nakadepende sa iyong smartphone, maaaring ito ay isang senyales na oras na para gumawa ng ilang distansya. Kailangan nating sanayin ang ating sarili na kontrolin ang ating cellphone sa halip na kontrolin tayo nito. Para magawa ito, iwanan ang iyong cellphone sa kotse kapag pupunta ka sa hapunan, trabaho, o sa mall. Mag-detox mula sa social media sa loob ng isang buwan at makikita mo kung ano ang resulta. Ito ba ay kapag ikaw ay nag-iisa o naiinip? Kung nahihirapan ka sa depresyon, stress, o pagkabalisa, ang teknolohiya ay maaaring isang paraan para mapawi ang sarili. Sa halip, iminumungkahi ang paghahanap ng mas malusog na paraan ng pamamahala sa iyong mga mood, tulad ng pagsasanay ng mga diskarte sa pagpapahinga tulad ng malalim na paghinga o pagmumuni-muni. Maaari ka ring humanap ng mga alternatibong paraan ng pagkonekta sa iba gaya ng paglabas kasama ang mga kaibigan.
At dito nagtapos ang pagbahagi ko sa inyo. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, pakipindot ng like, subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga bago kong video. Maraming salamat sa panunood at hanggang sa muli.